Oh, mulakaw na, gunit lang, gunit. Salamat sa Ginoo. Oh.
Baklay.
Mulakaw lagi na. Oh, ay kadlok, ay kadlok.
Kadlok.
Oh, pwede na sa mutikang oh, gunitan lang. Oh, ay kadlok.
Saging. <laughs> Tulo mo.
Oh, unsa man modala kag saging?
Eh, asawa ta lang sa ka.
Ati i-testing lang sige kon. Gid Sige, hinay hinay lang.
Dali na baklay ma.
Mulakaw na na. Oh, pwede ra gunit. Ay, salamat sa Ginoo in taon ay. Wala gyud ni kusog ganina, guys. Oh, mo, kaya man niya ibaro ko tanawa ang lawas. Oh, kalakaw na. Salamat sa Ginoo. Gunit lang. Oh, dapat ang gunit siya oh. Mabarog oh, wala kalakaw na. Okay na, nanay kusog. Nay, nanay kusog. Nay. Oh, nanay gamay. Oh. Salamat sa Ginoo. Kanina yung taon, guys, dili gyud taon nimo mo kuan ni, gialsa gyud ni. Oh, karon oh. Oh, gunit lang siya, pwede na. Oh, salamat sa Ginoo. Taga 3 de Mayo ni ha. 3 de Mayo, Digos City.
Salamat, Lord.
Oh. Pag umana ni boss, ikaw na magsunod ha.
Oh,
Oh.
Sige, nanay.
Oh, kakusgan na. Oh, pwede na. Oh, guniti lang. Alalay lang, alalay. At least nga dili gidayungan. Oh, makalakaw na, gunitan oh. Bintahan na kaysa ganina nga gipasan.
Ryan dila.
Oh. Alalay lang, alalay lang. Oh, pwede na. Makalakaw na gunit-gunitan oh. Kaysa ganina nga gidayungan.
Ikang.
Oh, pwede na. Oh, kaya na. Oh. Oh. Makabarog na sa gunitan. Amo guni kusog mapiko man na. Karon oh, kaya na dili na mapiko. Oh. Ah, dito boss, sudli boss. Sige, sige. Human na ni ikaw sunod. Bilin lang tong malong.
Dili sa lang rin yang kuan.
Oh, bilin lang ng gamit ya. Oh.
Habol lang ron.
Oh. Duha na, duha? Ah, pwede na. Ayan guys, mauli na sila oh. Pwede na sa alalayan. Ah. Lagi nina gidayungan gyud na, di gyud na makabarog kay wa gyud umoy. Way kusog gyud na siya. Ah. Pwede na. Alakaw na.
Pwede ano na lang. Dili lang namo tong habol.
Ah,
Pwede yun niya iusa na lang.
ah, pwede.
Uli na, pwede na, kusgan na. Gikan pa gyud na sila og ospital, guys. Nga pagawa sa ospital, di no hinuon kalakaw.
Ha?
Oh, kusgan na sa kaya.
Wala.
Ayan. So ayan guys, nakatabang na Buddha. No, salamat sa Ginoo. Na kay ganina lupaypay gyud na wa gyud ni umoy gidayungan niya karon. Gitry gyud namo nga mobarog siya, gunitan lang tsukayan na di na mapiko ang iyang tuhod kay ganina wa gyud. Thank you for watching. Please share, share sa atong video. Love you guys.